Oh. Diyos mio, architect, kung saan saan na kami nakarating, ayan, may makakalaban pa kami dito. Ay, ano, puta na yan, kakalabanin na ako dito, papatayin ka ako dito. Kung saan saan na kami nakapuntang liblib na to, architect.
Susugurin na kami.
Sa baka, ayan o, kawawa.
Lakad! Architect, lakad lang!
Lakad namin.
Ano ba, sakyan mo lang rito?
Ay, naku po. Wala palang masakyan din eh. Kung alam ko lang, di ako tumuloy.
Ayun na.
Ay, nako. Ang dami sa amin, baka pa. <laughs> Architect, huwag kang tumawa dyan mag-isa. Parang buwang siya. Tingnan mo naman, oh. Mga bitbit-bitbit, oh. Sus ko.
Layo, architect!
Hirap buhay.
Naligaw na.
Wala pa masakyan dito dahil pista.